Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Riba. Para gumaling agad ang mga sugat mong natamo, kaibigan ng Binjo, magpapahinga kang muli. May lalakarin lamang kami ni Manong Ramon. At pagkatapos, lumabas na doon sa sasakyan itong si Riba. Pupuntahan na nila ang sinasabi nitong si Manong Ramon nakakilala na may koneksyon sa mga namamahala ng tinatawag na Game of Death. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, umalis na sina Manong Ramon at itong si Riba. Hindi na nila gamit ngayon ang sasakyan ng matanda dahil naiiwan doon itong si Binjo habang nagpapagaling. Sakay ngayon ang dalawa ng isang disikad para ihatid sila doon sa lugar na iyon. Ngunit paalala agad nitong si Manong Ramon na hindi basta-basta ang lugar na kanilang pupuntahan dahil ang lugar na tinatawag na Calle Guerrero ay pugad ng mga masasamang tao. Swerte na lamang kung walang namamatay sa bawat araw na nagdaan sa lugar na ito. Ngunit makailang bisis nang labas-pasok ang matanda sa lugar na ito. Dahil na rin sa may mga kakilala na ang matanda sa lugar na ito at may kakayahan din itong si Manong Ramon na lamang sa mga ordinaryong tao. Ilang sandali pa, makalipas ang ilang mga minuto, kasalukuyang papasok na ang mga ito doon sa eskinita. Makalipas lamang din ang ilang mga sandali, nakakasipat na ang dalawa ng mga kakaibang ikinikilos ng mga nakikita nilang kalalakihan doon sa paligid. Agad na nabanaag ng mga ito na ang mga kalalakihan na karamihan na nakatambay doon sa may iskinitang iyon may dalang mga patalim at ibang mga armas ang mga ito.
Pagkatapos agad na may humarang sa kanila nang makarating na ang dalawa doon sa ikalawang eskinita. Ngunit may ipinakita lamang papel itong si Manong Ramon at agad na nagsiatrasan ang mga ito at bumalik doon sa kanilang mga pwesto. Agad na wika nitong si Manong Ramon, "Isa ako sa mga bisitang binigyan ng karapatan na maglabas-pasok sa kanilang lugar, Riba. Maaring mga baguhan pa lamang ang mga kabataan na iyon at hindi nila ako nakikilala. Mas mabuti naman kung ganon. Mas gusto kong maitago ang aking pagkatao. Sa lugar na ito, nakapalibot ang kanilang mga bantay. Ngunit pagdating natin doon sa ikatlong kalye, nandoon ang mga tunay na mga kampon ng demonyo at ni Satanas. Kaya humanda ka na, Riba." Ilang sandali pa, may mga nadadaanan na ang mga ito na mga armadong kalalakihan at ayon kay Manong Ramon, mga bantay ang mga ito dito sa kanilang kuta. At makalipas pa ang ilang mga minuto, nakakita na ang mga ito ng maraming mga magagarang mga sasakyan at mas maraming tao ang gumagala sa lugar na iyon. Mas buhay na buhay din ang paligid ng kalye doon. Doon sa unahan, may nakitang mga nag-uumpukan na ng mga sasakyan ang mga ito. Muling sabi nitong si Manong Ramon, "Iyan na, Riba, ang lugar na kadalasan na pinagdadausan ng mga paglalaban. At sigurado akong nandyan si Karubin, ang isa sa mga nagpasimuno sa mga ganitong uri ng mga labanan." Ilang sandali pa, naglalakad na ang dalawa papunta doon sa mga nag-uumpukan na mga nagsisigawan din ng mga tao. Ilang hakbang na lamang agad nilang nakikita ang mga nakapalibot doon sa dalawang naglalaban sa gitna na napapalibutan din ng mga sasakyan. Agad na naalala nitong si Riba ang organisasyon na kinalakihan niya noon doon sa bayan ng San Nicolas. Ganitong ganito din ang mga kaganapan sa mga bakbakan. Ang kaibahan nga lamang, may bitbit na mga armas ang mga nakikita ngayon nitong si Riba. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, batid nilang may nananalo na batay sa mga sigawan ng mga tao. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang dalawa, agad nilang nakita ang isang nakahandusay sa lupa na duguan ang buong katawan. Pagkatapos may mga lumalapit nito at hinila papunta doon sa isang silid. Nakikita nitong si Riba na nakataas ang kamay ng isang malaking tao bilang pagbubunyi sa kanyang pagkapanalo. Hindi naman ito masyadong matangkad, ngunit kapansin-pansin ang lapad ng bato-bato nitong katawan.
Ilang sandali pa, agad na nakita nitong si Karubin sila Manong Ramon. Kaya agad na umalis ang mga ito sa kanilang kinaupuan at lumapit doon sa kanila. Agad natanong nito kay Manong Ramon. "Hehehe, Manong Ramon, ano ang kailangan natin ngayon?" Agad naman na sinabi nitong si Manong Ramon na may kasama siyang humingi ng tulong para makapasok sa mga ganitong uri ng mga bakbakan. Kaya agad nawika nitong si Karubin. "Ganun ba? <laughs> Mabuti kung ganun. Tamang-tama ang dating ninyo. Bakit hindi natin subukan ang kakayahan nito kay Brando? Si Brando ang kasalukuyan na kampiyon ngayon at sa apat na sunod-sunod nitong laban, tatlo na sa mga ito ang kanyang napatay." Agad na tinawag ni Karubin ang isa pang tao na nasa gitna. Ito ang nagsisilbing referee ng mga ito. Wika nitong si Karubin. "Otek, halika dito. May kakasana kay Brando." <laughs> Susubukan ngayon ng kasama nitong si Manong Ramon ang ating kampyon. Pagkatapos bumaling ang mga titig nito kay Riba at muling wika nito. "Ikaw ba ang kasama ni Manong Ramon? Hindi ba gusto mong makapasok sa mundo ng mga malalakas? Subukan mo na ang aming kampyon." Napatigalgal itong si Manong Ramon. Masyadong mabilis naman yata at mukhang demonyo pa ang makakalaban nitong si Riba. Agad na tumitig itong si Manong Ramon kay Riba na parang nagtatanong kung papayag ba ito sa sinasabi nitong si Karubin. Ngunit nasa loob sila ng teritoryo ng mga ito. Walang puwang ang pag-atras sa bakbakan at paghamon. Wika naman nitong si Riba na naintindihan agad ang mga ibig ipahiwatig ng matanda. "Huwag kang mag-alala, Manong Ramon. Kaya ko ang isang iyan." Kaya nang ipakilala na ni Karubin itong si Riba bilang challenger sa kanilang kampyon, nagsisigawan na ang lahat ng mga taong nandoon. Halos lahat ng mga ito pabor kay Brando. Apat pa naman ang ipanalo mo ng sunod-sunod. Kaya nagpupustahan agad ang lahat ng mga ito. Itong si Manong Ramon, kahit sa mga karanasan ng matanda, kinakabahan pa rin ito ngayon. Habang itong si Karubin, pangiti-ngiti lamang ito at kampante na mananalo ang kanilang kampyon.
Makalipas ang ilang mga minuto, masyadong malayo na ang agwat ng pustahan. Wala kasing masyadong pumupusta kay Riba. Kung tingnan mo naman kasi ang dalawa doon sa gitna, batay pa sa mga pangangatawan ng mga ito, mukhang dihado talaga itong si Riba. Kung sa tangkad, mas matangkad itong si Brando na may taas na 6 na talampakan. Ngunit napakalapad ang pangangatawan nito. Samantalang itong si Riba, nasa 5 talampakan lamang at 10 pulgada. Mataas pa rin ito kung ikumpara doon sa mga ordinaryong tao. Ngunit kung ikumpara itong si Riba doon sa kanyang makakalaban, di hamak na mas matangkad pa rin itong si Brando at mas malaki. Ngunit biglang nagsasalita ang isang tao na nakasuot ng Amerikana na kulay puti. Batay sa gara ng kasuotan nito at sa mga alahas na suot, mukhang hindi ito basta-basta. Sabad nito sa kanila. Lahat ng mga pusta ninyo para kay Brando ay tatapatan ko. Sa binatang iyan ako pumusta. <laughs> Kahit na nagtataka ang karamihan, hinahayaan na nila iyon. Normal na kasi sa lugar na ito ang mga ganong uri ng mga kaganapan. Lahat din kasi ng mga taong nanonood at nakapalibot sa kanila ni Riba, mga mayayaman at mga malalaking pangalan sa lugar. Ibig sabihin, kilala bilang makapangyarihan sa isla ng Las Palmas. Pinapapili na itong si Riba kung anong klaseng armas ang kanyang gagamitin sa laban. Ngunit mas pinili nitong si Riba ang mga maliliit na kadena. Lihim din na nagpapasalamat itong si Riba na sa lugar na ito hindi na kinakailangan na pumatay. Ang batas ng labanan, kapag hindi na makakatayo ang iyong kalaban, tatanghalin ka ng panalo. Ipinulupot nitong si Riba ang mga kadena sa kanyang kamay, habang bulong-bulong nitong si Riba sa kanyang braso kung saan naroroon ang kanyang mutya. Kailangan kita ngayon, aking mutya. Hindi ko alam kung ano ang kaya natin na gawin. Ngunit ipagkaloob mo sa akin ang lakas at tatag sa pakikipaglaban. Ilang sandali lamang nagsisigawan na ang mga taong nandoon. Nagulat pa nga itong si Riba nang damputin ng malaking tao ang isang napakatalas na itak. Kaya sa isip ni Riba ngayon, walang balak ang kanyang kalaban na bubuhayin pa siya. Kailangan niyang mag-ingat at talasan ang kanyang mga mata.
Ilang sandali, agad nang suminyas na ang tumatayong referee doon sa kanilang labanan. Pagkatapos pa lamang ng hudyat nito, agad nang umatake na ang kalaban nitong si Riba na may hawak na matalas na itak. Agad itong nagpakawala ng mga paghataw ng makailang bisis. Dito na rin nagulat ang lahat ng mga taong nanonood nang walang kahirap-hirap na naiwasan ang lahat ng mga pag-ataking iyon at nasasangga sa mga kadenang nasa kamay nitong si Riba. Ang bawat pagtagpas ng kalaban ni Riba ay walang tinatamaan. Kumikislap pa nga sa bawat pingkian naman ng itak at kadena na mas lalong nakapagbigay ng kakaibang saya sa mga taong nandoon. Itong si Manong Ramon, nawala na ang lahat ng kaba ng kanyang naramdaman. Nakita niya ngayon na kayang-kaya nitong si Riba na talunin ang kanyang kalaban. Pati pa nga itong si Karubin, napanganga na lamang ang bibig nito dahil sa gulat. Dahil hindi nito inaasahan na may kagalingan din pala ang kasama ng matandang kakilala. Ilang sandali pa, mas lalong nanggigigil na itong si Brando nang hindi na tumama ang kanyang mga pag-atake. Isang pag-atake nitong si Brando ang nailagan nitong si Riba. Lumagpas lamang ang pagtagpas nitong si Brando na naging dahilan para makakuha ng magandang pwesto at buwelo itong si Riba. Yumuko ng kaunti itong si Riba na saktong lumagpas ang itak na hawak nitong si Brando. At kasabay doon, agad na umangat itong si Riba na nagpakawala ng isang malutong na pagsuntok na tumama sa tagiliran ng malaking kalaban. Kita ng lahat na napabulwak agad ng kaunting dugo ang kalaban nitong si Riba. Mas nakadagdag kasi sa puwersa ang mga kadinang nakaikot sa mga kamay nitong si Riba. Parang doble pa nga ang nagiging pinsala nito sa katawan ng kalaban. Sa tindi ng pagkatamang iyon, napagiwang pa nga ang isang tuhod nitong si Brando at hindi makapaniwala sa nagawa ng kanyang kalaban. Binalak nitong bumawi agad ng porma. Kailangan niyang kasing makabawi agad sa wisyo dahil paparating na naman ang suntok nitong si Riba. Wala na siyang nagagawa pa, kundi isangga na lamang niya ang kanyang mga braso sa mga suntok nitong si Riba na naging dahilan para mapapatras ang malaking tao at maramdaman ang sakit sa kanyang mga braso sa bawat mga pagtama ng suntok.
Ilang sandali pa, nagpayuko-yuko na itong si Riba sa harapan nitong si Brando na parang ginagawa nito ang estilong Dipsy Roll na kilala na ginagamit nung unang mga taon sa boxing. Natutunan din ito ni Riba dahil tanyag ang estilong ito na ginagamit noon ni Marco na kilala na ngayon bilang Buhawi. Dahil sa ginawa nitong si Riba, hindi na alam nitong si Brando kung ano ang gagawin sa kanya ng kanyang kalaban. Nang itaas na nitong si Brando ang kanyang dalang itak, mas naglagay lamang ito sa alanganin ng malaking tao dahil mas bumukas pa nga ngayon ang kanyang depensa. Ilang sandali lamang habang nagpaikot-ikot ang katawan nitong si Riba na ginagawa ang Dipsy Roll, nagpakawala na din ito ng mga malulutong na mga pagsuntok na sobrang bibilis at nakakayanig dahil sa sobrang lakas. Dahil nga sa may mutya itong si Riba, mas bumilis ang kilos nito at mas lumakas ang kanyang mga suntok. Parang binabayo na ng bagyo itong si Brando na sunod-sunod ng tinamaan sa kanyang katawan at mukha. At kahit na nakatayo pa itong si Brando, sa mga pagkakataon na iyon, nawalan na ito ng malay sa tindi ng mga tama nito sa kanyang katawan. Maraming mga dugo na din ang lumabas galing sa bibig at ilong nito. Pagkatumba nito sa lupa, hindi na ito gumagalaw. Napatulala ang mga taong nakapusta doon sa malaking tao na si Brando. Pati itong si Carubin, napatulala ito at napatitig kay Riba. Napabilib ito ng sobra ng binatang kasama ni Manong Ramon. Hindi niya inasahan na ganito pala ito kabangis sa labanan. Ilang sandali pa, nagpalakpakan na ang mga taong nanonood kahit na natalo ang mga ito sa pustahan. Samantalang ang taong nagtitiwala at pumusta pa rin kay Riba, malapad agad ang pagkakangiti nito. Ilang sandali, agad na nagtatawag na naman itong si Carubin kung sino pa ang susubok sa bagong kampyon. Matatapos lamang kasi ang laban nitong si Riba kapag natalo ito o umabot sa 5 laban ang maipanalo. Isa pa ang maaring maipanalo ni Riba kung wala nang magtatangkang lumaban pa sa kanya. Napapangiti na lamang itong si Manong Ramon, bulong-bulong ng matanda. Hindi talaga ako nagkakamali sa aking pagtitiwala sa iyo, Riba. Mukhang sa mga pagkakataon na ito, kinakailangan ng magtago lahat ng mga masasamang tao dito sa isla kung ayaw ng mga ito na mamatay. Ilang sandali lamang, mayroong isang tao ang naglalakad papunta doon sa gitna at wika nito agad kay Carubin.
Susubukan ko ang isang iyan, Karubin. Inaamin ko, kakaiba ang kanyang galing at lakas. Tingnan natin kung ano ang kanyang kayang gawin laban sa akin. Paglingon nitong si Karubin, napatitig ito sa bagong dating. Tanging nasambit lamang nito doon sa binata. Aguirre, ikaw pala. Ano ang ginagawa mo sa pipitsugin na lugar na ito?